Hello! Welcome sa aking mini vlog! Bago ko umpisa ng aking umaga ay ako nga ay nagkape. At pagkatapos ko nga magkape mga ating ay pinakain ko na nga rin itong aking mga alagang pusa at pati na nga rin yung aso. Pagkatapos ko nga pakainin ng aking mga alaga ay pinirito ko na nga dito mga ating ang nabili ko kaninang tilapia. Ulam nga namin ito mga ating pananghalian. Napakasariwa nga mga ating nang nabili kong tilapia. Makikita mo talaga mga ating sa mata ng isda pag sariwa pa. Pinapakiramdaman ko ngayon mga ating kung uulan o iinit. Balak ko kasi mga ating maglaba ngayong araw ng linggo. Kahit nga mga ating hindi pa nga ito natutupi ang mga nilabhan ko nung Biyernes pa. Pagkatapos ko nga magluto mga ating ay bigla namang dumating itong aking order. Kanina ko pa nga ito mga ating iniintay. Ito nga pala mga ating ay ang bottle ring cutter. Binili ko ito mga ating kasi balak ko talagang mag-DIY ng mga lagayan ng asukal at saka ng gatas at kape. Pwedeng pwede ko nga rin pala ito mga ating pagkakakitaan. Apat na bilog na nga yan mga ating at apat na size na nga ang magagawa natin sa bote. At ito nga po pala mga ating ang gagamitin kong bote. Hinugasan ko na nga yan mga ating. Tinanggal ko nga ang mga sticker na nakadikit dyan. Kaya hanggang dito na lang mga ating ang aking mini vlog. Bye-bye!